Everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ako po ay gumagawa ng mga video about journey ko bilang first-timer domestic helper in Hong Kong. So for today's video, Day, ay i-continue natin yung uh, tungkol sa TESDA training para makakuha ka ng uh, N C two. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, kung isa kang first-timer na nagbabalak mag-apply abroad, Middle East man yan o dito sa Hong Kong, ang video na to ay para sa'yo. So, don't skip. Baka may mamiss kang details. So, ayan, for today's video, disclaimer lang po ha. Ang isinishare ko po sa inyo ay based lang sa experience ko, sa mga natutunan ko Uh, bilang first timer nga mag-apply abroad. So, dito na tayo sa lesson number four, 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 cleaning living room. So, ahem, ahem, ahem. So, unang-una, Day, um, prepare cleaning materials. Um, unang-una is P P E, Personal Protective Equipment, kung uh, kasi gagamit ka dito ng some uh, some detergent, some, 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 like cleaning the window, di ba? Kung allergic ka, kung maselan ka sa matatapang na chemical, mag-face mask ka. So, prepare cleaning materials. Two rags, cobwebber, squeegee, floor polisher, or vacuum. Depende yan sa training center na pagtitrainingan nyo kung ano ang available, kung available yung vacuum, floor polisher, ganyan. So, mini dust pan or dust pan or broom o siphid, o diba sa Bisaya. Feather duster kung meron, timba or mop. Ayan. Ito na tayo, proceed na tayo sa procedure. Diba? May English-English na ang lola nyo. <laughs> So, knock the door three times. Kung may pinto man doon na nakasara kunyari, i-knock mo muna three times. O, diba? Kung may tao ba sa loob or wala. Kung nandun yung, yung amo nyo, o i-knock nyo muna. So, sabihin nyo, maglilinis na po ako ng living room. So, turn on the lights. Of course, para alam mo yung mga lilinisin mo, makikita mo yung mga dumi. Then, ito na, remove the decoration. Open the curtain. If may curtain na doon, i-open mo muna para ang liwanag din galing sa labas ay papasok. So, makikita mo nga yung mga lilinisin mo. Clean the ceiling. So, ayan. Unang-una talaga ang tips ko sa inyo, mag-start talaga kayo from the start. Kasi kung mag- mag-start ka kaagad, maniphid ka kaagad doon, then mag Mag-ceiling, mag-clean ka ng ceiling, di. So, yung mga dumi-dumi is nandun din sa sahig. So, sabihin na natin, kahit walang lawa-lawa, day, yan ang tips ko sa inyo, ipakita nyo pa rin na naglinis kayo sa taas. Sundin nyo talaga yung uh, nagturo sa inyo kung ano ang step by step, ipakita nyo sa kanila. So, ayan. Next, when clean the window using squeegee, then yung may detergent na window cleaner, yan. From the top din, pa shoot, shoot, shoot. Then may rags kayo na clothes, dry clothes, yan, pang dry nyo dyan. Then next, wall using, clean the wall using rags also. Then, oh, diba? Clean decor. So, yung mga decorate, nakadecorate doon, uh, mga gamit-gamit, mga burluloy. May, may mga ganun talaga dahil. May example talaga sila dahil sa training, sa training center. May pinakakusina din talaga, may pinakasala talaga sila doon. So, makikita nyo doon. Clean decors, clean the carpet. Ayan. So, paano naman tayo day maglinis ng floor? So, sa amin day, kailangan mong iusog ang sopa. Kahit sabihin natin na walang kasi, practice lang yun, di ba? Malinis na kasi ilan na yung nauna sa'yo. Kung pang ilan ka sa pila, ilan na yun, nalinis na nila. So, gawin mo pa rin ang step na yun. Kailangan mo iurong yung sopa. Then, yung dumi day, kung halimbawa walang vacuum or walang um, siphid lang yung gamit nyo, ha? Pero, kadalasan naman siguro ngayon kasi, ano na tayo, di ba? Updated na yung universe ngayon. So, improve, improve na. Wala nang siphid, siphid. Yung dumi is pagitna. Ha? Pagitna yung pagsiphead nyo. Yan. Kung vacuum, oh, mabilis na lang yung vacuum. Oh, basta iusog nyo yung sopa kung meron mang sopa doon na dapat iusog na ipakita nyo na nilinis nyo buong kanto. Ayan. Then, vacuum the floor. Then, pagkatapos niyan ay, depende sa instruction niya, iba-iba kasi. Instruction ng pagtuturo sa inyo, kung kailangan nyo ba mag, mag-mop, mag, mag-polisher. So, ayan sa akin ay nag-mop din, um, dry, dry, then nag-polisher nga day. Sa pag-o-operate naman ng polisher, ituturo naman din yan sa inyo, kaya dapat makinig talaga kayo ng mabuti. So, compare ko sa inyo, bigyan ko kayo ng idea kung ano nga ba ang pinagkaiba ng ginawa namin sa training center doon sa actual na day, doon na sa pinaka-last sa assessment na day. So, sa pag-cleaning namin nun sa assessment na day sa living room, kasi madami kami, then, um, Ilan kami ang sasalang? Uh, sampo. So, nung nandun na kami, uh, ang unang-una is, pum- nakapila kami day. As in, ang laki talaga ng pinagkaiba. So, ang una naming ginawa noon sa TESDA assessment, ang unang-una naming nilinisan ay ang C R. So, ganito ang nangyari, day. Nakapila kami. Nakapila pang anim ako, day. Ayaw ko mauna, day. Ayaw ko masampulan agad. So, ayan. Kasi first timer ako, day. So, yung nauna sa, sa, sa naunang pila, pang Hong Kong din kasi <coughs> ano ba yan? <coughs> Ang nauna, nauna na, ang nauna sa amin sa pila, day, pang Hong Kong siya. So, ang, ang comment pag, oh, so, tinawag na siya ng assessor. Pinalinis siya. Hindi na namin nakita yun. So, pagbalik, may comment yung assessor. Sabi niya, pag kayo naglinis doon na sa amo nyo, ganon kayo kalamo, huwag kayo lalamya-lamya, sabi sa, sabi sa amin. So, lalo kaming kinabahan. Ano ba yun? Bakit parang galit? So, next, bad comment pa rin. Bad comment pa rin siya. Then, then sunod-sunod na kami. Nung ako na, day, akala ko lahat ng procedure sa, na ginawa ko sa, sa training center ay gagawin ko. So, ito lang ang sinabi niya. Itong tabo, kasi super dumi ng tabo, as in, marami yung, yung, di ba yung, alam mo yung tabo na nababad ng matagal sa tubig, marami siyang naka, naka, ma, kung sa ngipin, tartar. Ito, sinabihan lang ako. Ito, paano mo yan lilinisin? Tapos yung takip ng timba din, ng drum, din, kasi ang una niyang, ano, pinalinis akin yung, yung tabo nga. Ayan, loading naman si Inday. Uy, excited magkwento. Ang una niyang pinalinis sa akin yung tabo, day. Ito, paano mo lilinisin yan? So, hindi kompleto yung mga detergent, uh, yung mga equipment nila doon. Uh, sa mismong C R. Kasi may, may, hindi kami naglinis doon sa mismong uh, maliit lang na room yun, no, kung saan kami nagluto. Dinala kami sa ibang room. Dinala kami doon. So, ayun na nga, ang haba na tuloy ng kwento. Ito, paano mo to ni, paano mo to lilinisin yung tabo nga. So, alam nyo, day, ang technique kasi na, na, na binamanuhan na yung isa, day, yung nauna na wag daw lalamya-lamya ang ginawa ko, day.
Yung parang gigil na gigil ka na namumula ka na, yung ipapakita mo yung ganon. Oo, so nakuskus ko yun, nakuskus, may, kin, may konti pa rin na ano, natira kasi ang hirap talaga, ano, ang nandun lang is uh, brush, tapos sabon. Yun lang nandun. So, wala ka naman mapipilian na detergent na pwedeng gamitin doon. So, ang lakas mo lang talaga ay ikukuskus mo doon. Paano mo lilinisan yan? O, so, kailangan talaga ang result is magugustuhan niya. So, nalinis ko na yun. Sabi ko, ma'am, may tira pa. Ayaw pa makuha. Ila lumabas na yung mata ko doon. <laughs> Talaga. Pakita mo talaga na andun yung lakas mo, day. Then, di pa siya nakontento, day. Yun, yung takip ng drum. Ayan. Eto, paano mo linisin yan? So, ganun din ang ginawa ko. Kay matartar din yung takip. Kasi yung iba, day, may tomboy nga akong kasabayan. Nag, parang nag, ano nga siya, nagreklamo nga siya kasi walang gloves. Walang gloves, day. Pinakuskos siya doon sa toilet bowl. Walang gloves. So, nagreklamo ngayon sa TESDA training, sa sa may-ari ng TESDA na trainingan namin, bakit ganon sila. So, inaway ngayon. Inaway ngayon kay may binagsak din siya na ano, na isa, ta, pang, pang Middle East naman siya. Hindi tala, ayaw talaga siya bigyan ng in situ, day, kasi sumabit siya doon sa pag uh, si serve. Doon siya sumabit. Doon siya paulit-ulit, pinaulit-ulit siya. Kasi doon sa pagsiserve, day, ng ano, ng pagkain, may sasabihin ka, day, nakalimutan ko na yung sasabihin. Ang in example is, yung nag-assessor, siya yung ipagsiservan mo. So, may tamang right or left ka ba? Nakalimutan ko na, day. Pwesto. Then, ewan ko, hindi na kasi nagsasalita yung bata na yun. Bata pa yun. Pang, pang Middle East siya. So, nagalit yung, ano, nagalit yung, nagalit yung assessor, pinaupo siya. Hindi na siya pinag-take. Then, nung pumunta doon yung, ano ko, yung, yung ano ko, yung ano namin, yung may-ari ng ano, susunduin na kami pauwi, pabalik ng training center. Nagkwento, may mga reklamo yung mga kasabayan ko. So, nagalit. Inaway niya yata yung ano, <laughs> yung nag-assessor sa amin. Sabi niya nga, ah, ano gusto nila? Hindi na ako magdala dito ng ano, ng tao. Wala silang trabaho. Ganun, ganun. Gumanon din. Yun, binigyan. Binigyan yung hindi na niya pinaano, pina, pina, hindi na niya pinatuloy. Umupo na lang yung bata doon. Bata pa kasi yun. Parang bata pa, dalaga pa yun. Ayaw na magsalita. Kinakausap namin, ayaw na niya magsalita. So, Ayun, day, pagkatapos namin linis ng, ano, ng C R, alam mo yun, sa isang C R, may part lang kami na nilinisan. Yung isa nga, yung tomboy nga, isa, toilet bowl nga siya pinalinis. Yung, yung sabi naman na, ano kayo, lalamya-lamya, sa wall daw siya pinagbras. Ganon. Kaya dapat kahit sa wall kayo, ganon kayo, day. So, kaya nung ako pang-anim ata ako sa pila, day, ay talaga, ganon talaga ako. Kaya nakita ko yung gigil na gigil. Ayun, nandun yung lakas mo. Yung iba, um, sa lababo. Then, then ayun na, pagkatapos namin ng, pagkatapos namin ng toilet, doon na kami nagkawatak-watak. Kasi, ang pinanext namin na pinalinisan ay living room. Isa lang ang vacuum. So, marami nang naglinis ng bintana. May, may part sa labas, part sa loob. So, wala na ako masiksikan. Then, kasi anim, uh, lima na yung nauna sa akin, di ba? Then, um, pinaglinis kami ulit. Yung ako, tatlo kami. Tatlo kami pinaglinis ulit sa ibang toilet. Wala nang nanonood sa amin. Hindi na kami pinapanood. Hindi na kami tinitingnan ng assessor. So, ang importante lang, day, lahat yon ay nagawa mo. Sasabihin mo sa assessor, ma'am, ito yung, na- sa bintana naman, uh, pagkatapos namin C R, pagkatapos ko C R, then pinalipat kami sa ibang C R, then ako, sa bintana na naman ako, pinakita ko lang na ganito, ito, nalinis ko, oh, chinek niya. Then, yung matatapos na yung iba kong mga kasamahan, sa living room pa ako. Sabi ko, hindi pa ako nakabacuum, ma'am. Di ba? Paalis na kami. Palipat na kami doon sa pagluluto. Maliit na room lang kasi yun sa pagluluto. So, sabi ko, hindi pa ako nakabacuum, ma'am. Sabi ko, eh, tapos na lahat nag-vacuum. So, kailangan mo lang kasi talaga matry yung pagbabacuum. So, sabi niya, oh, doon ka na lang sa kabila mag-vacuum. So, doon sa kabila, uh, maliit lang kasi yun. May, uh, yung kusina, pinakakusina lang, then nandun yung dalawang bed para sa duvet at para sa traditional. Then, may isang C R lang, then andun yung washing. Kaya sa iba na kami pinag, ano, pinaglinis ng C R, window, living room, mga ganyan. So, pag balik na namin ng ano, ng uh, doon sa pinaka, saan kami magluluto, ayun na. Um, kasi hindi naman pwede sabay-sabay. Sa pagluluto, kailangan lang is apat. Dalawang kalan lang kasi. Tigdadalawa ang, ang apoy. So, isa dito sa, is, uh, sa isang kalan, dalawang tao. Sa isang kalan, dalawang tao. So, ang nangyari doon, day, yung iba is nandun sa duvet, nandun sa traditional, nandun sa washing. So, pipila-pila ka, day.
Nandun sa pagluluto nga. So ako, pumila ako sa pagwawashing. So, ayun nga ang sabi ko nga sa inyo, uh, sinundan ko lang yung um, nakasunod sa akin. So, nagtingin-tingin na ako doon. So, may mga question nga sila, sa, may question sila. Ewan ko lang kung pare-pareha kami ng tanong. Um, ako tinanong ako kung ang, kung ang lalabhan ko ba ay may dugo, ididiretso ko ba siya sa paglalaba. So sabi ko, hindi po, babanlawan ko siya. Kung hindi pa rin matanggal yung mancha, ibababad ko siya sa mainit na tubig, sa bleach or sa may lemon. Yan. So nakapasa naman ako dun, day. Then next ko nun is um, ironing. Kung anong available na pwede, saan ka pwede pumila, doon ka. So ganun ang nangyari sa amin. So pagdating nga doon sa pagluluto, day, sa Dubai naman kasi, ano na nga, paiba-iba naman yung topic ko. Pagdating doon sa pagluluto, day, um, pin, pipili ka doon, may menu doon, di ba? May menu. May menu. Ano ba yung menu namin? Um, andito yun sa ano. Ito. Stuffed chicken roulade. Roulade, roulade with bechamel sauce. Diyan, palambutin ang potato and ay, stuffed chicken roulade with bechamel sauce and potato mousseline. Palambutin ang... So, hindi ko to ginawa dahil kay mahirap. Madaming step. Madami tong step ang stuffed chicken roulade. So, ang ginawa ko ay... Kasi pwede, yung, yung ano nila dahil, makikita mo yung pagpipilian ng menu. Makikita mo, so alangan, hindi siya nakatingin, pipiliin mo yung pangit, yung kabsay. Kasi ikaw kakain nun sa ano, pagkatapos mo maluto, ikaw kakain nun. So, ang pinili ko, syempre, sweet and sour fish fillet with yang chow, fried rice. Masarap to, day. Kaya, gutom na kami, day. So, nung nakaluto ako dito, ay, sarap na sarap ako. Sabi na, ah, tuwang-tuwa ka, masarap yung napili mo, ah. <laughs> Sabi sa akin, oo. Then, sa pagluluto, kailangan may, may ano ka, may appetizer, may partner yan, may appetizer. So, ang pinili ko is tuna kanafe. Ang tuna kanafe, day, ay mabilis lang gawin. Feta tuna at patungan mo lang ng mayonnaise, litos, kamatis, o tuna kanafe na yun. So, masarap din ito. Napaka-easy lang gawin. Yan. Then, may soup ka din dapat. So, sa soup naman, day, yung kasabayan ko sa kalan, may ginawa siya isang buong mara- marami, isang buong itlog ata yung ginawa niya sa soup. So, sumandok na lang ako doon, oh, di ba? <laughs> Hindi naman nakatingin. Sumandok na lang ako. Then, ayun, nag-prepare na, nag-serve na kami doon sa yung babae nga, yung assessor nga namin yung nandun. So, Ayun, pagsiserve na nga. Nakalimutan ko na yung mga sasabihin eh. Nakalimutan ko na talaga. So, ayan, pagdating naman sa duvet, day, ay hindi naman ako nahirapan kasi ang duvet na bed setting yung natandaan, pinaka natandaan ko talaga, day, sa pag, kaysa sa, ang traditional kasi ay medyo marami din siyang step, ilang patong yon. So, ang duvet, day, memorable kasi yan sa akin, day, kasi doon sa training center, day, napagalitan ako niyan, day, at umiyak pa ako, day. Bakit? Kasi itong duvet na to, mahirap siya. Mahirap siya i, i ibuladlad yung ano, yung, yung, yung kumot ba? Ito, yung quilt na sinasabi kasi gagamit, ginagamit talaga to pag sa Hong Kong ka kasi may winter dito. So, ito na nga, oh, ginagamit ko. So, iba yung nag-training sa amin nung first day namin sa TESDA nung actual na. Ma'am Jen, Jenna yung pangalan. So, kung ano ang natutunan ko doon sa pag, ah, ano, sa pag, so, sa first day namin sa actual, so, ayun lang din ang ginawa ko. So, nagalit tong ang may-ari ng training center sa akin, tinawag ako. Sabi sa akin, sino nagturo sa'yo ng ganyan? Sabi ko, si Ma'am Jen po, sa Ma'am Jenna. Hindi ganyan magturo si Jenna. Hindi daw ganyan. Pinagalitan ako, day. Tapos, so sabi ko, ma'am, yan lang naman po yung natutunan ko kasi yan lang po yung tinuro sa amin. Ilan-ilan kami ang sunod-sunod na gumawa ng ganun, pero ako yung natsyempuhan na sinita niya ng ganun. Una yan, naririnig ko na siya, bad mood siya kasi something na may babae, yung ano niya, yung, yung asawa niya, nag-uusap na sila o marites kasi ano. So, pagkatapos niyan, dahil, so sumagot ako kasi sabi, sabi niya, sino nagturo sa'yo? Alangan man sino. Isa lang naman yung nagturo sa amin nung first day. Kung ano natutunan ko doon, yun lang ang ginawa ko. So, pagkatapos ko gawin yung uh, duvet bed setting na yun, tin- pinatawag ako sa office niya. So, sabi niya, ba't daw ako nagdadabog? Doon ako na ano, day, doon ako na, kasi first time ko din, day eh. Then, hindi ko alam na bakit siya nagalit ng gano'n, na wala akong intention na hindi ako nagdadabog. Hindi ako gano'n, day. So, I do my best nga para ano, doon ako naiyak, day, na sinabihan niya, gusto mo ba hindi kita ipasa? Ang sungit talaga, day. Ang sungit talaga, day. Sabi ko, ma'am, Naiyak na lang ako talaga. Naiyak na lang ako. Hindi, naiyak na lang talaga ako. Nagnguy-nguy na talaga ako nun. Alam nyo kasi, sabi ko, hindi, iniisip ko, hindi ako papasa. eighteen thousand to. Iutang ko lang yun. Paano ko mababayaran, no, mababayaran yun? So, umiyak talaga ako. Sabi ko, hindi po ako nagdadabog. Ang hirap kaya ipalpag yung ano na yun. Yung quilt na yun. So, parang siguro, feeling niya doon, nagdadabog ako. So, yun. Nung umiyak na ako, hindi ko talaga napigilan kasi nga utang lang yung eighteen thousand na yun na malagatak. Then, dahil lang doon na hindi ko naman intensyon na yun tal pala ang pagkakaintindi niya na nagdadabog ako. Hindi talaga ako ganun. As in, never, never, hindi. Misunderstanding lang. So, yun. Kailangan talagang mahabang pasensya. Hindi talaga, misunderstanding lang talaga yun. Kasi hindi ko talaga ugali yung ganun. So, minsan may, may nangyayaring ganyan. So, ito yung pinakaiiwasan nyo din, yung uh, pagsasabihan, mag, mag-uusap-usap kayo, no, na, ay, hindi naman yan ginagawa doon pag nandun na sa ano, wag na wag nyong ipaparinig sa o sa may-ari ng training center, wag na wag nyong gagawin yan. So, tingnan nyo sa akin yung, ang akala niya nagdadabog ako. So, di ba? Muntik na, hindi ako ipasa. So, buti na lang. Naiyak talaga ako, Diyos ko. Ayun, siguro naawa naman sa akin. Hindi ko naman talaga talaga kasi intention yung gano'n na nagdadabog daw ako. Nahirapan lang siguro kay maliit baya ako. Tapos yung kama ay mataas din. Makapal yung quilt. Sa mga nakatraining dito ng TESDA, ang hirap talaga, 'di ba, pag Dubai. Yan. So, ayan lang, na-share ko lang sa inyo yung experience na hindi ko makakalimutan sa TESDA training. So, ayan lamang for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo ang video na to at may konti kayong idea na natutunan sa training TESDA. So, ayan lamang for today's